Everyone! Ayan, tapos na yung ano, tapos na yung vacation namin ng asawa ko. At pagkatapos ng vacation namin for one week, ayan, umuwi na kami dito sa ano, sa apartment kung saan kami nakatira. Ngayon, ang gagawin ko na naman is, tcharan! Ayan, ang dami naming labahan. Actually, itong mga labahan na to, hindi to siya yung mga damit na sinuot namin. Kasi lahat ng mga damit na dinala ko at sinuot namin, nalabhan ko na doon. Kasi yung place na inistihan namin is meron siyang complete siya. May kitchen, may washing machine. So lahat, nalabhan ko na. So itong mga to, kita nyo? <laughs> Hindi pa talaga ito nasuot. Kasi, kwento ko lang ah, yung ano ko kasi, yung biyanan ko kasi na babae, mahilig talaga siya mag, ano, mag-shopping. So, ang bonding namin dalawa, every time na nagkikita kami is mag-shopping. So, ayan, meron pang mga ano, meron pang mga tag. Hindi pa yun siya talaga nasuot. So, ngayon ang gagawin ko is maglalaba ako. Kasi ang dami niya. As in, ang dami niya talaga. So, ayan, tatanggalan ko siya ng mga tags. Ng mga ganyan. Kasi, hindi pa nga siya namin nasuot. As in, hindi pa yun siya nasuot. Bagong ano yan siya, bagong bili. Kasi iwan ko ba, yung biyanan ko, ang hilig niya talaga mag-shopping. Ang dami niya ng mga damit. Sabi nga ng ano, biyanan ko na lalaki. Sabi niya, kahit hindi tayo mag-shopping habang buhay, hindi na mauubos yung mga damit niya. Kasi ang dami na nilang mga damit hanggang maano nila, hanggang ma-end na na, matigil na sila. Okay na na hindi mamili. Kaso lang yung biyanan ko na babae, ito talaga yung parang ano niya, parang tawag dyan, parang nakaka-relax siya pag nagsha-shopping siya. So once a week talaga, nagsha-shopping yan siya. Tapos every time na nagkikita kami, dinadamay niya ako. Inaano din, sinasama niya ako sa pag-shopping niya. So syempre, sino ba naman ako? Parang tatanggi ako lang naman ako. Ako lang naman ako. <laughs> So, hindi ako tumatanggi. Sumasama ako sa kanya. Tapos minsan, di ko din namamalayan na napadami na din yung mga bili ko. Syempre, binibilhan ko din naman yung asawa ko ng mga damit. Hindi naman yung akin lang. Pero ang gaganda din kasi. At minsan yung asawa ko, nagsasabi na siya, love, ang dami na niyan. Pero yung biyanan ko na babae, sinasabi niya rin pa, sinasabi ko, ayaw ko nang pumasok dyan kasi ang dami ko nang napamili. Kasi pag pumapasok ako sa isang ano, shopping area, tapos may nakikita ako na bet ko, parang na-hurt ako pag hindi ko siya bibilhin. So, ang nangyayari, pag ayaw ko nang bumaba sa car, <laughs> sabi ng ano, biyanan ko, let's go, huwag mong pansinin yung asawa mo, <laughs> ganun. Parang inaano niya ako, dinidemonyo niya ako. So, syempre, nagpapademonyo din ako. So, yun, yun yung bonding namin. So, ayan tuloy ngayon. Ang dami kong labahan. Pinag-aano lang namin, kaya sabi ng asawa ko, umalis kami ng bahay na konti lang yung dala namin. Ano lang talaga, isang bag lang yung sa asawa ko, tapos yung sa akin, isang maliit na maleta lang din. Yun lang yung dala namin nung umalis kami. Tapos yung pag-uwi namin dito, ay Diyos ko, ang dami na namin dala. Ayan na siya, nagabundok na ano. Ang dami ko tuloy ngayon labahan. O, di ba? <laughs> Wala, ganun na talaga. Kasi pag every time talaga yan, kahit anong ano, every time na pumupunta kami dun sa kanila, tapos dinadalaw namin sila Momshi. Ganun talaga yung nagiging bonding namin. Inaano niya kaagad ako, alam niya na yan kaagad, sasabi niya kaagad yan sa amin. Meron ako nakita doon, bagong pamilihan, ang laki, ganun, ganun. Alam niya yan kaagad kasi every week nga siya nag-iikot-ikot tapos nagsha-shopping. Kaya sabi ni Papsi nga, Nakakatamad na daw kasi si Papsi yung ano, si Papsi yung driver, tapos siya yung taga-shopping. So si Papsi, minsan, nagrereklamo na, pero no choice siya kasi yun nga yung happiness ni Momshi. Eh, sinusuportahan niya naman si Momshi. So yun, parang nadadamay kami. Ako yung ano, little Momshi. <laughs> Tapos yung asawa ko yung parang si Papsi na taga-drive. <laughs> Tapos binibilan ko din naman yung asawa ko. Ang dami ko din napamili para sa asawa ko. Ito siya, ang gaganda niya, di ba? Ang gaganda niya. Hollister. Dun sa Hollister, small. Gusto ko yung mga ganito. Small siya, pero for me, big shirt na siya. Pero ang ganda niya. Ako yung sumusuot ng mga ganyan. Ayan siya. Ang cute. Tsaka ang mumura lang din naman. Hindi naman kami bumibili na yung mga mahal na ano. Mga mura lang para hindi masyadong masakit sa ano, sa bulsa. So ayan ngayon, ang dami kong labahan. Kita niyo yan. <laughs> Sabi ng asawa ko, labahan mo yan ha, huwag mo akong palagin. Kasi minsan kasi, pag dito sa bahay, lalo na pag nasa trabaho ako, iniiwan ko lang yung mga ganito, mga labahan. Tapos pag uwi ng asawa ko, <laughs> minimessage ko na yan siya, are you home? Tapos pag sinasabi niya yes, sasabihan ko na yan siya, can you do the laundry? <laughs> So siya yung naglalaba, ako yung taga-tupi. Pero ngayon dahil sa ako nga yung may kagagawa nitong pamimili ng mga ganito, sabi ng asawa ko, make sure na ako daw yung maglalaba. <laughs> Ang dami nga naman talaga niya. Ito siya, lahat ito. Tinanggalan ko na ito siya kahapon. Tinanggalan ko na siya ng mga ano. Ito yung nakuha ko sa Nike. Cute siya. Ang cute niya lang. Yan, ang dami. As in, ito siya yung parang ano, sa asawa ko. Pinamili ko to para sa asawa ko. Carbon. Ito naman, naalala ko kasi dati yung sa Pilipinas, sa Pilipinas ako, meron akong binili, binili na ganito. Ano yun siya, twinning kami ng anak ko. Kasi yung anak ko, binilhan ko din ng ganito. Tapos hindi ko na mahanap yung akin. Yung sa anak ko, I think andun pa rin yung sa kanyang ganito. Tapos yung akin, hindi ko na mahanap. Tapos yung nakita ko siya naka-display, naalala ko kaagad na sana yung akin, tapos yung anak ko meron pa. So bumili ako para pag magkita kami ulit ng anak ko, meron pa rin akong twinning niya. Pero hindi na talaga to siya, ito yung binili ko that time. Kasi kakabili ko lang. Pero ganito din talaga yun. Kaya sabi ko, bilhin ko na lang siya para may twinning pa rin kami ng anak ko. Diba? Tapos, ang nakakatuwa lang, kasi pag nag, ano, nagsha-shopping na ako, hindi ako bumibili ng mga ano, yung mga ganitong mga damit, yung mga pa-sexy, pa-sexy. Kunwari, hindi ako bumibili, binibili ko yung mga ano, yung mga big size, ganun yung mga binibili kong damit. Tapos, yung asawa ko, nakakatuwa, pag siya yung namimili, kasi pag sumasama siya sa amin ni Momshi, hindi din siya makatiis. So, namimili din siya ng mga damit na para sa akin. Ayaw niya mamili talaga ng damit para sa kanya kasi pag siya yung namimili ng damit niya, siya Columbia. Pag siya yung namimili ng mga damit niya, lagi ko siyang sinasabihan na ang pangit, hindi bagay sa'yo. <laughs> So, ang ginagawa niya, hinahayaan niya ako na ako yung bumili ng mga damit niya. So, ako talaga yung namimili ng damit ng asawa ko. Tapos, yung ginagawa niya na lang, pag nasa-shopping kami ganyan, siya yung namimili ng mga damit ko. Kasi pag bumibili ako ng mga damit ko, ewan ko ba, nag-change yung mga taste ko. Dati kasi, yung sa Pilipinas ako, hubadera ako. Ganun.
Pinas ako, Hubadera ako. Ganun. O, di ba nakikita
Diba nakikita nyo naman sa mga nakakilala sa akin, susuot ako ng mga damit talaga ng mga hubad-hubad, ganun. Tapos, ngayon dito, gusto ko na lang yung ano, comfy na damit. Tapos, yung asawa ko naman, tingnan nyo, siya yung namimili ng mga ganito. Gusto niya akong pasuotin ng mga ganyan. Akin, ito yung mga pinipili ko, mga big shirt, ganun. Kasi comfy siya. Tapos, siya yung ano, siya yung namimili sa akin ng mga damit na mga ano, parang hubad-hubad. Sana ba yung mga pinang ano, <laughs> yung mga ganitong damit, siya yan ang namimili niyan. Kasi cute daw. Basta marami yan siya mga pinipili sa akin ng mga ano, mga damit na ito, tingnan nyo. <laughs> Nakikita ko din naman ito saan, ayan, isa lang yung tali dito. Na nakakatuwa kasi siya yung namimili sa akin ng mga damit na ganyan. Na sabi ko nga sana naglaylo na nga ako kasi ang dami ko ng damit na mga panghubad-hubad. Sabi ko, so yun, ako yung bumibili sa kanya ng damit na susuotin niya sa work kasi dati kasi yung nakilala ko yung asawa ko, yung mga damit niya na pang work, same lang din yung damit niya na ano, yung hindi siya nakaseparate, ganun siya kasimple lang kasi. Yung sinusuot niya sa work na damit, pag gumagala kami, or umaalis kami, yun pa rin yung sinusuot niya na damit din. So work at saka panggala, same lang yung damit na sinusuot niya. Eh ako kasi, ayaw ko, gusto ko, yung ano, yung pang work niya na damit is pang work lang yun siya. Tapos yung panggala namin dapat separate, tapos yung pambahay dapat nakaseparate din. Ganun kasi ako. So, inaano ko na yung damit niya. So sabi niya, hindi daw siya sanay sa ganun. Kasi nga, dahil yung siya lang, wala kasi nag-aalaga. So, kung ano yung damit na pang ano niya, wala siyang, hindi niya talaga naisip. Sabi niya, ganun pala yun, na dapat pala yung damit na pambahay, pambahay lang. <laughs> Tapos yung pang-work, pang-work lang yun siya. Tapos yung panggala, iba din. So, ngayon lang yun siya nag-ano ng ganun. So, yung ginagawa ko, binibilhan ko siya ng pang-work separate. Tapos yung mga panggala namin, dapat iba din yung damit niya. So, naka, ano na yan, nakaseparate. So, ngayon, nanibago siya sa mga ganun. Kasi hindi siya sanay na may pag ganun-ganun pala daw, sabi niya. <laughs> So, ayan. Ang dami kong labahan ngayon. Pero at least, ano naman, happy naman. Worth it naman yung ano, worth it naman yung vacation namin. Ng ano, gastos nga lang, pero kahit papaano, nag-enjoy naman kami, nakasama namin sila Momshi, at saka sila Popsy. Tapos nakasama din namin yung anak niya. Tapos ayan, bumili ako ng mga dress na ganito. Tapos natatawa ako, sabi niya, saan mo susuotin yung mga dress mo na ganyan? Kasi mga long dress na. <laughs> Sabi ko, nagre-ready ako, baka mabuntis. <laughs> Sabi ko, nagre-ready ako, pag mabuntis ako, di ba, may mga whole dress na ako. <laughs> Advance mag-isip, o, di ba? <laughs> Tapos yun, natatawa na siya sa akin. Sabi niya, saan ko daw susuotin? Kasi pag gumagala nga kami, usually ginagalaan namin, mga spring, mga bundok, <laughs> mga ganun. Sabi niya, saan mo susuotin yung ano, yung dress mo? Mag-dress ka pag gumagala. Kasi mahilig ako talaga sa mga ano, adventure, adventure. Hindi ako mahilig masyado pupunta sa mga mall. So, hindi ko siya, ano, hindi ko yun siya, ano talaga yung pupunta sa mga mall na ganyan na magagala lang. Usually, pag gumagala kami, mas gusto ko talaga yung mga adventure, yung mga mag-hiking kami. Tapos yun, dapat ganun yung mga <laughs> damit na bibilhin ko, yung pang-hiking. Tapos ngayon nga, natatawa siya sa akin, ba't daw ako bumibili ng mga long dress? <laughs> Kasi bumili ako ng ilang ano, ilang pair yung long dress ko. Ito pa. <laughs> Mga ano. Tapos sabi ko nga sa kanya, nagre-ready ako, nagre-ready ako. Advance ako mag-isip eh. <laughs> Ayun, ang cute kasi niya, studio is, ayun, ang cute nila. Sabi ko, nagre-ready ako pag mabuntis ako. At least, di ba, may long dress na ako. <laughs> Napi-pressure si Maninoy niyo na magka-baby. Kasi ready na yung mga damit ko na pang ano, pang buntis. Ang pagbubuntis na lang ang hindi. <laughs> So, ayan, nakikita niyo ito lahat siya.
Wala, hindi pa ito nasuot. Bagong ano pa to, bagong bili namin ni Ma'am Shi. So, ayan, kami si Ma'am Shi talaga sa lari. <laughs> Hi, Ma'am Shi. De, si Ma'am Shi talaga, ang dami niya ng mga damit. Yung biyanan ko talaga na babae. Meron din siyang ano, dalawang ano doon. Parang kubo-kubo sila sa bahay. May bahay sila, tapos meron pa siyang binili na parang ano siya, parang closet niya sa labas. Tapos puno ng mga damit yun. Di naman nila nasuot. Sabi nga ni Papsi, kahit daw hindi na sila mamili hanggang <laughs> matigi sila, may damit pa rin sila. Kasi lang wala eh, yun yung parang nakakapag ano, relax kay Ma'am Shi. Tsaka retired na naman silang dalawa. So, ani naman nila yung pera, di ba? So, yun yung ginagawa ni Ma'am Shi, namimili siya. So, ayan, ito na yung gagawin ko for today's video. Maglalaba ako. So, isi-separate ko yung sa mga, ano, separate ko yung sa asawa ko na mga pang-formal-formal niya. Yan, separate ko lang siya para pag maglaba, sila lang yun magkasama. Tapos ito din akin magkasama. Ang dami niyang ano, ang dami niya ng damit. Sabi niya nga sa akin, ang dami niya na daw damit, ba't binilhan ko pa daw siya? Kasi lang sabi ko sa kanya, usually na, yung ano naman, karamihan kasi sa mga damit niya, is pang ano yun siya, pang work, kasi nag-work na siya five days a week. So, every day, kailangan may mga damit siya na pang work. So, yun, sabi niya sa akin, ang dami na daw. Eh, hindi naman madami yun kasi nakikita niyo naman. Ewan ko, sabi niya, sabi ko nga din sa kanya, wala na din akong damit. Tapos, <laughs> sabi niya sa akin, bakit daw? Alam ba yun? Bakit daw yung mga babae, kahit ang dami daw damit, sinasabi pa rin pag nagbibihis, wala na talaga akong masuot. <laughs> Ganun lagi kong sinasabi sa kanya pag nagbibihis ako. Sabihan ko siya, wala na akong masuot. Sabi niya, bakit lagi mo sinasabi na wala ka nang masuot? Ang dami mong damit. Eh kasi nga, ewan ko, ako lang yung ganon. Pag nagsusuot na ako ng damit, tapos nasuot ko na siya ng mga dalawang beses or tatlo ganon, tapos napipicturean ko na, parang ayaw ko na siyang suotin. <laughs> Arte no? Parang ayaw ko na siyang suotin ulit kasi sabi ko yung napicturean na yan, eh, kasi pag gagala kami, nagpipicture-picture kami. Tapos, pag susuotin ko ulit yung damit na yun, sabi ko, napicturean ko na yan, so ayaw ko na siyang suotin ulit. <laughs> Na pang pictorial. Ang arte. Kaya yun, sabi ko, ayaw ko din naman bumili ng ano, yung mga damit na medyo mas mahal, yung mahal talaga na damit. Hindi ako masyadong bumibili ng ganyan kasi nga, ewan ko, sa lahat, karamihan kasi sa mga girls, no? Ewan ko kung ako lang, baka hindi naman kayo ganun. Maano tayo, magastos tayo sa mga ano, sa mga kasuotan, magastos tayo sa mga damit, tapos, tag mga ilang beses mo na yun siya nasuot, parang ayaw mo nang suotin kasi nga, tulad sa akin, napicturean ko na. So, okay lang na kahit hindi siya mamahalin na damit ang bibilhin kasi pang style-style lang naman kasi yung mga damit na yun, sayang naman yun kung ano, ang mahal-mahal ang bili mo, tapos ayaw mo na siyang suotin, mga ilang beses mo lang gustong suotin, tapos ayaw mo na ulit masuot, di ba? So, ang ginagawa ko, hindi ako bumibili ng medyo mahal masyado na damit kasi nasasayangan ako, kasi ayaw ko na din naman suotin yun siya after ilang beses ko masuot. Kaya yun yung sinasabi ko sa asawa ko, na okay lang yun sa kanya ng mga damit na medyo may pricey yung sa kanya kasi sinusuot niya naman ng paulit-ulit yun sa work eh. Di ba kasi nagkaano siya sa work niya. Okay lang yan. Yung akin kasi kahit si ano lang siya, hindi siya mamahalin. Carry lang kasi ilang beses ko lang siya susuotin. Tapos next time yan, ayoko na niyan suotin. <laughs> Ito yung mga binili ng asawa ko sa akin. Kasi meron daw akong ganito. Meron kasi akong ganito na ano, parang pants. So sabi niya, maganda daw siya i-partner. So siya din yung nakaisip nun. Sana all. Wala may ano. So, ayan lang. Ito lang yung ganap namin. Ito yung ano talaga namin, business bonding namin ng biyanan ko talaga is yung ano, mag-shopping talaga ng mga ano, damit. Tapos siya, ganyan din siya. Tapos minsan pag namimili yun siya ng mga ano, mga kitchenware, mga ganun, sinasalihan niya din ako. Kaya minsan din ako bumibili. Kasi nagugulat na lang ako pagdating namin, pag-uwi namin. Akala ko binibili niya yun para sa kanya. Para sa akin pala yun. So, syempre, sino ba naman ako para tatanggi, di ba? So, nagti-thank you na lang ako. Ganun.
So, ayan. Naseparate ko na. Maglalaba na ako. Ang dami, di ba? Ang dami kong labahan. Diyos ko, Lord. Oh, nandito na lang. At sana nag-enjoy kayo sa story ko about sa aming vacation. Thank you so much everyone for watching. Bye-bye!